Alam mo ba, muntikan na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon.
Pag may nasabi ako di maganda, pre, kasalanan din, inimbita mo ako.
Sobrang pretty!
Thank you.
Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali ko lang ang katabi. Hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na
Thank you. Sana magustuhan mo yung gift ko. Medyo kinapalan ko na para magustuhan mo. Mahal yan, gaya ng pagmamahal ko sa'yo. See you later.
Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. Di akalain mararamdaman ko muli ang yakap ng panahon habang
Ay, mahal. Salamat dahil na.
Ayun
Palagi kang matatag at palagi mong inaasikaso si baby.
Huwag kang umiyak, madadamay kami.
At palagi akong wala sa tabi niyo. Mahal na mahal ko kayo ni baby. Ayun lang, hindi ko alam ba't ako naiyak.
Nandyan ka na, di magmamadali ko na ang katabi. Sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi, hindi na.
Iba palang may partner ako sa lahat ng pangarap ko. Masarap pala sa puso na may kasama kang nangarap para sa pamilya. Ikaw yung lalaking nakilala kong mahal na mahal yung pamilya at gagawin ng lahat. Nagpapasalamat ako sa Diyos na ikaw yung binigay para sa akin. Huwag kang mag-alala, gagawin ko yung lahat para magampanan ko bilang asawa mo at nanay na magiging anak natin. Mahal na mahal kita.
<laughs>
RC, bilang isang magulang at bilang isang ikay aming anak, ngayon at mag-aasawa ka na, naway patuloy lang ang hamon ng buhay. At ganun din yung tiwala at respeto sa isa't isa. Yan ang pakaiingatan mo.
Makuha mo pa kaya
Ako'y hakan at yakapin
RC, ngayon eh araw ng iyong kasal.
Bawal umiyak.
hanggang sa pagtanda natin.
Bilang sa iyong pag-aasawa, naway maging matatag ka, naway magmahalan kayo ng tapat hanggang wakas.
Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya iibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko.
Salamat at pinagtapos nyo kami. Maraming salamat sa lahat, Ma. Pa.
Simula pagkabata ko hanggang ngayon, andyan pa din kayo.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin.
Nakaalalay sa akin at sa pamilyang binubuo ko. Ano man yung naituro niyo sa akin, gagawin ko din to sa pamilyang bubuuin ko.
Sabay tayo mangangarap ng nakaraan natin.
Mahal na mahal ko kayo.
Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Ako si Remcee Alvaran.
Ako, si Remcee Alvaran.
Ako si Jannet.
Ipapaalala ko sa'yo
Ako si Jannet.
Tinatanggap kita, Jannet Brin,
ang aking
Tinatanggap kita, Jannet Brin,
Tinatanggap kita, Remcee Alvaran,
pangako na ang pag-ibig ko'y lagi
bilang aking asawa na ipinagkaloob sa akin ng Diyos
bilang aking asawa na pinagkaloob sa akin ng Diyos
sa'yo. Kahit maputi
upang makapiling,
upang makapiling
na ang buhok
mahalin at pangalagaan.
mahalin at pangalagaan.
ko.
at paglilingkuran magpakailanman.
Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Ay mahal, hindi pa man ako kapitan ng barko, pero sa bubuuin nating pamilya, ako ang magiging kapitan. Just like ng sa barko, I will be the overall in charge. I will be responsible father.
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo.
I'll make sure na safe kayo palagi. And I will be a good provider. Gagawin ko ang lahat para sa inyo ni Baby Risha at sa mga susunod pa nating baby. Alam ko marami pa tayong pangarap sa mundo para sa bubuuin nating pamilya.
Kahit maputi na ang buhok ko,
Lahat yun haharapin natin na magkasama habang buhay. Mahal na mahal ko kayo ni baby.
kahit maputi na ang buhok ko.